Dito tayo ulit sa number, Duday.
Ah, sige.
two plus one equals eighteen. Ibig sabihin, mali.
Mali.
Bakit mali?
Kasi two plus one equals to three.
Ah, ang galing talaga. Okay, sige. In two moves, dapat makorek mo to. Di ba mali? Dapat mai-correct mo siya.
Ah. Ah, okay.
Okay. Kapag nagawa mo yan in two moves, meron kang two hundred.
hundred.
Wala kang bari eh. Two moves, two hundred. Okay.
Okay.
Pagka nagawa mo. Okay guys, like and follow, tapos unahan nyo magsagot si Duday kung mauunahan nyo.
Sige.
Okay. Ah, sige.
Um,
Tignan natin. Masyado na siyang gumagaling guys. Nababatak na siya, nai-stretch yung utak niya. Oh, ubot kinukuha mo na yun. Alam mo na yung sagot?
nilalagay ko lang.
<laughs> Sige.
Alam ko na!
Ah, parang, parang kakaiba yan ah.
Napakaalam ko na.
Hindi mo na pinataas yung presyo ah. Para di na ako maghirap.
Dito. Ah.
<laughs>
Konti na lang pera mo eh. Ito.
Oh, mayabang ah.
Yan.
Oh, tapos.
Tapos, ito, dito! nine plus one equals to ten.
<laughs> Okay, okay lang. Madali pa yan. Pero, meron pang isang sagot dyan.
Ano pa isa?
Meron pang isang sagot dyan. Ayan. Meron pang isang sagot dyan. Kapag nagawa mo rin yung sagot na yon, sa'yo na to lahat. <laughs> Ba't natatawa ka? Alam mo na ba yung sagot? Okay, sige. two plus one equals eighteen. Mali!
Mali!
Okay, so itatama mo dun sa isa pa.
Mali!
Bawal na ulitin yung kanina mong sagot ha. Bawal na ulitin.
Sige.
Uh, guys, unahan nyo ba si Duday sa una? Eto, sa pangalawa, may pa isa pang sagot eh. Baka same nung mga naisip nyo na sagot yun dito sa ano, sa pangalawa na to. Dalawa kasi sagot dito. Two moves. Two moves lang guys. Ano, yun lang yung nalaman mo sagot yung una, ano?
Mm.
<laughs> Sige.
Mm.
Pag-isipan mo, parang ang ginagawa kasi ni Duday guys, parang nagko-combine-combine ka muna ng number sa isip mo, ano?
Mm. Mm. Mm.
Inaalam niya yung mga equal-equal. Kasi eighteen to eh. Kung ano ba ililipat niya, ano yung gagawin. Ganun yung ginagawa niya eh. Nag-iisip oh.
Matatawa ko? <laughs>
five hundred to be, pag nagawa mo be.
Baba mo, be.
Meron ka ng two hundred dyan.
Mm.
Pag nagawa mo, sa'yo na lahat yan.
Okay.
Pag-isipan mo mabuti. Mahirap ba? <laughs> Sabi sa inyo, mahirapan to guys eh.
Alam ko na!
Bilis pala, galing.
Na-complete ko na. twelve plus one equals to thirty!
<laughs> O sige, sa'yo na yan. Deserve mo naman.
Kakabili na ako ng cellphone.
<laughs> Like, comment, share guys kung nagawa nyo din to. Kung hindi, better luck next time.